Langgam, nakakita ko ng langgam ah.
Tanggalin natin ano. Pangapat guys.
May kumakagat sa ito. Uy, laki oh!
Ito, lulu.
Ang butas! Uy, lalaki oh guys oh!
Parang morning guys. Happy Monday. Dito kami ngayon, papandaw na naman. May bagyo, walang pasok.
Walang pasok.
Ito tayo lahat.
Sarap ng hangin, no? Lamig.
Kagabi, umulan na rito kaso saglit lang ano. May kulog pa.
Nakakatakot yung kulog.
Hindi na kami ganang basa.
Saan ko nakakami dumadaan guys.
Sa mukhang kami dumada.
Andun pa rin yung dalawang pot-pot oh.
Hanap buhay talaga nila eh.
Nangingisda talagang.
Pero pa yata 10 kilo dun.
Oo, sa araw-araw ba naman eh.
Araw-araw.
Nag-iba yung tubig, baka kaya siguro namamatay yung fish.
<laughs>
<laughs> Kasi guys oh, magugulat kayo oh. Iba yung tsura ng ano.
Nagkulay itim may tubig.
Nagkulay din yung tubig oh.
Meron pala pagkain.
Oh. Kulay black. Happy Monday guys. May bagyo tayo, may bagyo ngayon, kaya nakasama ulit tayo. Eh wala pong pasok ngayon eh.
Walang pasok.
Kaya sama ulit kay Edrian. Dapat na ulit tayo. Gumagalaw yung screen oh.
Guys, ito tayo sa unang screen.
Unang screen guys, okay no.
Bagong lipat to. Bagong lipat. Unang screen.
Gumagalaw yung screen oh. Marami yata ang laman eh oh.
Kaso ano to, ito rin yung malambot eh.
Ay may malambot.
Malambot to talaga.
Kaya pala eh. Ayun oh.
Pero may huli pa rin oh.
Huli nga oh.
Oh.
Oh, goods oh.
Sa Tagalog, dalawa.
Oh, goods guys oh. Hindi na masama yan, ganyan.
Pwede na, wag lang masero. Unang screen.
Baka ba?
Kala marami huli no, malakas ay galaw.
Lakas kaya ng galaw.
Hanap ko. Guys, pangalawang screen. Parang wala rito.
Tahimik eh.
Sarado na eh. Wala.
Isang malaki lang.
Dalawang piraso.
Pangit yung huli ng pangalawang screen guys. Kukunti. Ayun oh. Kaya pala walang galaw yung screen eh.
Walang huli.
Walang huli. Yan.
Pangatlong screen.
Mumatumal ah. Ayan guys oh.
Uy, laki oh.
Tilapia, oh.
Grabe, laki oh. Laban.
<laughs> Tahimik lang, pero may huli palang malaki, oh.
<laughs> Tahimik lang pala siya dyan oh. Solid oh. Tambok ng tilapia, bok.
Oo, napakatambok niyan.
Oh. <laughs> Malasa yan, lalo pag...
Grupo yan, eh, ba't sila mag-isa? Kaya na sila.
Kaya nga, hindi ka nagsama ng kasamahan mo. Sayang. Susunod magkasama ka ng kasama mo ha. Hindi nagsasolo ka dyan sa screen.
Solo ka.
Saan?
Napakalungkot ng buhay mo.
<laughs> Lapad guys oh. Tambok oh.
Guys, eto na po kami, pang-apat.
Kinakagat yung langgam. Nakakita ko ng langgam ah.
Tanggalin natin ano sa pang-apat, guys.
May kumakagat sa itlog ko.
Ay, ito ulo no.
Laki oh. Ang butas. Uy, lalaki oh guys oh.
Oh, parang kakalimutan, oh, lalaki.
Oh, ano ko?
Oh. Oh.
Grabe oh.
Grabe naman, oh.
Oh.
<laughs> Oh.
<laughs> Ang dami guys oh. Mga tahimik lang pala sa loob ng screen.
Tahimik lang.
Ay.
Dati pagkano, lakas na uga. Eh, tahimik lang.
Tahimik lang ah. Natutulog kayo ah. Happy Monday guys oh.
Oh. Walang patay kasi napandaw kahapon kasi.
Daming huli oh.
Nakaraan eh. Napandaw.
Gusto pala black at tubig. <laughs>
Yeah. Sulit sa pang-apat.
Sulit, panalo na naman tayo.
Yung lahat na screen, ganyan, ako po.
Pupuno yun eh. Dami oh. Hindi, sulit din eh oh.
Tahimik lang, nasa... Guys, pang-anim.
Ito na guys eh. Pang-anim na screen.
Ito na po kami sa pang-anim. Walang galaw. Pero maulit eh.
Mabigat.
Uy, ala nga.
Wala nga.
Walang huli.
Puro nagkamatay.
What happened?
Doon yata napunta sa kabila lahat.
Ito, napunta lahat sa kabila.
Wala guys.
Pero ito yung mahuling screen. Saka yung sa dulo.
Kaya nga.
Guys, ito na kayo pag ito.
Maalat.
Ay, laki, lumaki lali. Ano nga?
Oo nga no. May bula oh. Naku.
Ay, saka yung awang buko, lumaki.
Guys, tingnan nyo guys oh. Parang may lumabas na isda diyan oh. May gumagalaw ba?
Gumagalaw.
Naku. Baka nakawala na yung mga huli na yan eh.
Parang may patay. Oh, laki ng tilapia, oh.
Laki oh. Laki oh. Baka yan siguro ano. Gusto makawala.
Ay, hindi. Ganun pa rin. Sa taas na pala.
Grabe guys, ang laki oh. Lubog pa naman eh. Ibig sabihin bago-bago lang yan. Pwede pa sa bibi yan.
Pwede pa sa pusa eh. Masarap yung ulam nila kahapon, bangus. <laughs>
<laughs> Pwede pa yung pusa.
Kung kasi ka nakakain.
Ayan lang, tigas na.
Dito eh. Matigas na po. Ngayon nung...
Ayaw na magban. Pero malambot pa to sa lubog eh. Malaki lang talaga kaya ay lumabas.
Grabe, may siguro mga 1/4 mahigit niya, no? Laki guys, oh.
Guys, tapos na naman po ang pagpandaw. Pauwi na naman kami.
Uwi na po. Ayan po yung huli, oh.
Ayan po yung huli, pitong screen. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Thank you.
Please like and share po mga idol. Thank you for watching po. Mapagpalang araw.